Maraming namamanata dito sa sanktuaryo ni, ng Birheng Maria.
Bubble gum. Bubble gum. Wow. We love you.
Oh, ito yung pinakasimbahan. Ayan yung pinakasimbahan ni Birheng Maria. Ayan. Ayan, ginagawa pa yung kabilang ano, ah, lugar. So, ang dami talagang tao dito. Ayan. Ayan ang, ang simbahan. Dito ang entrance.
Video, video di ay. Video, video.
Ayan yung mga katibayan na sila'y nakalakad na ulit. At i-donate nila dito yung kanilang ano, gamit. Ayan. Ayan.
Dali, ubarin mo. Ubarin mo yung sa'yo. Pati
Ayan, hubarin ng mga sapatos.
Okay lang mo. Eh, baka madulas. Oh, huwag mo na lang, medyas. Ano, sapatos lang ubarin mo. Zipper, buang.
Iiwan daw ang sapatos. Ang iwan ng sapatos. Yung pagbalik nyo, wala na sapatos. So, yun yung mga sapatos na iwan. Ha? Ayun o, sama-sama na yung sapatos natin dyan. So, ayan.
Meron kaya ito sa nanay, ito sapatos pausa na ko ah.
Ah, ano ako maglalaro?
Ano?
Meron ko lang.
Ayan. Lahat ng mga uh, ano siguro mga Cebuano, Cebuana is mga relyoso at relyosa.
Para masing
Ayan o, ang dami nilang ano, patotoo. Oh.